Noong mga unang panahon, may isang bayan sa Samar na matatagpuan sa tabi ng mga bundok at madilim na kagubatan na tinatawag na Basey. Isa sa mga pinakakilalang tanawin doon, yung Sohoton Caves, sa kabila ng kagandahan ng mga stalactites at stalagmites na nasa loob ng kuweba, may isang lihim na nagtatago sa madilim nitong kanto. Yun si form matatandang kwento ng mga taga-Basey, ang Sohoton Caves ay hindi lang basta isang likas na yaman. Ito raw ay isang sagrado at kinatatakutang lugar. Marami ang nagsasabi na ang kuweba ay tinatambayan ng mga nilalang mula sa ibang dimensyon, mga kaluluwa at espiritu ng mga ninuno na pinaniniwalaang nagbabantay sa lugar upang hindi makapasok ang sinuman. Isang gabi, isang grupo ng mga kabataan ang nagdesisyong mag-camping malapit sa kuweba. Gusto nilang maranasan ang kilig ng pagtuklas ng mga misteryo at kalikasan. Ngunit hindi nila alam, isang malupit na pagsubok ang naghihintay sa kanila. Habang nagiinuman at nagkekwentuhan sila sa tabi ng kuweba, may narinig silang mga boses, una ay malabo, pero habang tumatagal parang lumalapit. "Huwag kayong maingay, baka may mga hayop lang," sabi ng isa sa kanila. Pero hindi nawawala ang mga tunog. At ang malamig na hangin na dumadapo sa kanilang balat ay parang may nagmamasid sa kanila mula sa dilim. Sa sobrang takot, nagdesisyon silang magtulungan at magbalik sa kanilang kampo. Ngunit habang tinatahak nila ang daan palabas ng kuweba, napansin nilang nagbago ang itsura ng lugar. Parang may mga lilim na gumagalaw sa gilid ng kanilang mata. Ang mga puno, na kanina ay malalaki at matatag, ay tila nagiging mga anino na sumusunod sa bawat hakbang nila. Pagdating nila sa kanilang pinagmulan, ang lahat ay tumigil nang silipin nila ang kanilang mga relo. Laking gulat nila na ilang oras na ang lumipas. Wala silang naalalang oras habang nasa kuweba. Ang pinakamasaklap na bahagi ng kwento, may ilan sa kanila na hindi na muling nakabalik sa kanilang mga pamilya. Hindi nila nahanap ang mga kabataang ito. May nagsasabing nawala sila sa ibang dimensyon, habang may ibang nagsasabing ang mga nilalang na nagbabantay sa Sohoton Cave ay inangkin sila. Hanggang na ngayon, ang Sohoton Cave sa Basey, Samar ay itinuturing na isa sa pinakamisteryosong lugar sa Pilipinas. Ang mga kwento ng mga naninirahan doon at mga dumadaan sa kuweba ay patuloy na nag-uugong. At ang takot ay patuloy na bumabalot sa mga naglalakas loob na magtangkang pumasok. Kung ikaw ay bibigyan ng pagkakataon na pumasok sa Sohoton Cave, gugustuhin mo bang subukan? O baka ikaw na rin ang maging susunod na kwento na ibabahagi sa mga susunod na henerasyon?
Don't forget to like, share, comment, and subscribe for more updates.